Hi everyone! Welcome to my YouTube channel dito sa kusina ng senior citizen na mahilig mag-experiment. Ngayong araw po ay gagawa ako ng masarap na dessert. Pwede po itong dessert or pwedeng pang merienda. Meron ako dito sticky rice or malagkit, no? Nasaing ko na po ito, konti lang. At mayroon akong mataba na mangga dito. Hmm. Hinog na mangga, no? At mayroon akong yogurt. Masarap po ito at mabilis lang gawin, madali lang ito gawin. So itong sticky rice or malagkit ay ilagay ko lang dito. Makita niyo kung gaano kalagkit ito, oh. See? So maglagay ako dito sa aking lagayan. At ito ay i-layer-layer lang natin. Kaya ko ito inipit kasi sobrang lagkit po. See? Pwede rin na gamitan natin ng tinidor or pwede ng spoon, no? So maglagay ako ng isang layer dito. Okay, pwede nating arrange ng ganito. Kahit na hindi na po tayo maglagay ng sugar dito sa ating malagkit. Simple lang. At mabilis gawin, kahit mga bata po ay pwedeng gumawa po nito, no? Okay. Tapos maglagay po ako dito ng yogurt na mango flavor. Ito po. Kahit na dalawang kutsara, pwede na. Mmm, yummy. Tapos maglagay ulit ako ng malagkit on top. So, layer, layer. Dalawa lang ang gagawin ko kasi dalawang tao lang ang kakain po nito. Dagdagan natin kasi masarap ang sticky rice o malagkit. And then, magdagdag po ako ng yogurt ulit dito sa itaas. Kahit dalawang kutsara. Very nutritious, delicious. At ganito po ako mag-slice ng mango.
Slice natin ating mango. At dito sa ating mango ay pwede din po kayo na scoop ganito. Scoop lang na ganito. Pwede rin po yan. Nasa sa inyo po yan. Then ilagay natin dito sa itaas. Pero ang gusto ko ay naka-cubes. Ganito lang ako mag-cubes. See? So ito po ay naka-cubes. And then, yung aking pagtanggal ng cubes sa mangga ay isang basong manipis. Okay, ganyan lang po yan. Tapos ilagay ko dito. And then, maglagay pa ako on top ng mango. Wow! So, ganyan po kasarap at ganyan lang po kadali gawin ang dessert na with yogurt, malagkit, and mango. Okay? So, dito gagawa ulit ako ng isa. Pwede rin po na on top ng ating uh, malagkit ay uh, malagkit ang sa ibabaw or sticky rice ang sa ibabaw, and then mango agad. Okay? So, maglagay tayo ng yogurt. Two spoons. At malagkit ulit. Okay, ganyan lang. Simple lang. Ayusin natin. And then, maglagay ulit ako ng yogurt. Pwede naman natin ubusin ito dito. At mayroon pa tayong isang extra. Then, parang punong-puno. Dagdag tayo ng malagkit on top. Hmm, kung matikman po ninyo ito, gagawa ulit ako o, o gagawa ulit kayo araw-araw. And then, ito yung ating mango again. One side lang ng mango po ang magagamit natin. Okay. At maggawa ulit ako ng aking cubes.
See? Masarap na mangga. Then, hagurin po natin ng glass para mabilis at madali, no? And then, lagay po natin dito para madali ang pag-decor natin ng ating dessert. Hmm. That's it. Ang ating merienda for today, ang ating dessert of the day, ay pwedeng kainin during merienda time, pwedeng kainin after meal. Yan ang ating masarap na dessert na mabilis gawin, madali lang gawin, no? Yan ang mango with malagkit and yogurt. Okay? Taste natin. Kita mo talaga ang lagkit ng kanin. See this? Mm. Masarap. Saba. Mm. Parang ayaw mong tigilan. That's it. Very good dessert. Very easy. Very quick to make. At saka nutritious. Ang ating yogurt malagkit or sticky rice with mango on top. Thank you for watching. And, uh, please keep on watching my vlog, no? Kasi mag-experiment pa tayo ng mag-experiment ng ating mga simpleng dessert dito sa kusina ng senior citizen. Bye-bye! God bless us all.